Time check dito ay 12:30 na at umakyat ako sa taas dahil kailangan na pala ni Mama Kibir yung kanyang pinapalaba o pinalabahan. Pero bago ang lahat ay mag-intro muna tayo. Ito na nga, yun ang sabi ko. Nilagay ko sa labas yung mga abaya na nilabhan ko kagabi dahil hinahanap na daw ni Mama Kibir. Baka isusuot niya to sa ano, sa Eid. Kasi bubukuran niya na daw. At ngayon pala ay isang araw na lang matatapos na ang Ramadan. Pero hindi pa sure. Nakadepende kasi sa buwan ang pag-celebrate nila ng Eid. Kaya titingnan natin mamayang gabi kung bukas ba ang Eid or hindi. Dito na ako sa baba. At muntik na akong hindi makagising. Kasi itong aking kasama sa kwarto, hindi niya ako ginising. Ayan. Actually, nakagising ako ng 10 o'clock. Tapos nakikinig ako ng balita sa YouTube. Ay na lang. Natuluyan ang tulog.
Nakainom ka na ng gamot mo?
Oo.
Kailan?
Ang Hugas.
Mas malakas ka.
Yung akin daw yung nasa, yung nakatray. Ito daw yung sa kanya. Mas malakas daw ako sa kanya eh.
Ano kaya ito, oh?
Boiler ng egg.
Sino nga nagganyan?
Ewan. Akyat muna ako. Puntahan ko muna yung aking amo dahil yung dalawang amo ay hindi kakain dito. Ngayon, kasi yung dalawang amo ang parati yung nagre-request ng mga pagkain araw-araw sa Ramadan. Hindi sila kakain dito. Kailangan kong tanungin kung ano yung gusto nila. O gusto niya sa futur. Kasi siya lang ang makakain dito at saka yung kapatid niya. Si Mama Kibir at yung pamangkin niya. Gigisingin natin. Nagising ko siya, pero sabi niya ay, ano daw, anything. May menu ba na anything? O, diba? Kinakain niya naman daw lahat. Sabi niya, tatanungin daw yung kapatid niya. Anything kuno hay. Tanungin ko yung, sabihin ko sa aming tagaluto na anything daw. May menu ba na anything ay? Tulong mga langit, mga lupa. Kung ano yung sasagot ng aming tagaluto. Sabi ng dalawa ay anything daw.
Mura ilang problema ko kung ano pakaon sa ila niya, inon pa ko nila anything.
Yan ang sagot niya.
Magsaba na lang sila kung anong gusto nila.
Yan ang sagot niya.
Ay, nako. Sa kay maayo.
Ito na yung dapat kong sabihin. At magpapalabas muna ako ng aking sama ng loob.
Ano yun?
<laughs> Ito na. Kakain muna tayo. Kasi yung kasama ko ay gutom na gutom na ang kanyang tummy. Ang makain sa pagkainan for today's video. First meal, time check ay
Wala una.
15 minutes before 1 na. Ayan. Meron tayong isda ng buntot at ulo. Ang butter chicken, sambusak, biryani, biryani, si Ilocanang madaldal na gutom na.
Mga maanghang to oh. Maanghang.
Ayan. Pang thumbnail. May pang thumbnail na ako. Naunang kumain si Ilocana kasi nanginginig siya. Meron tayo ditong kanin ng biryani at saka ulo ng bangus at ang buntot. Kain tayo. Maanghang yung kanin. Kasi ito yung kanin ng biryani na para sa mga Indiano na may kasama dito. Kasi ang mga Indiano ay mahilig sa anghang. Kaya, mahilig naman ako pero hindi parati kasi sumasakit yung tiyan ko. Kain muna ako. Mabilis lang tong kain ito kasi maanghang yung kanin. Oo.
Matinik yung ano, buntot ng bangus.
Matinik talaga yan.
Eh, hindi ka nakain ng bangus.
Kumakain man, hinati ko yan ah. Oh, ito pa, meron pa. Magluto ka pa ng ganito eh.
Luto ka, luto ka, tapos hindi tama, hindi naman tayo bumibili ng ingredients.
Sino bumibili?
Siya?
Marites? Siya man na nanalo.
Maanghang. Tapos na tayo. Kain ng biko. Pangtanggal sa anghang.
Ganito din yung binili ni Yusef na ganito yung sa ibabaw pero hindi masyadong ganito yung kulay. Parang brown lang ba? Ito. Ay, yung brown.
Ngayon ay magluluto na ako sa kusina ni Maritison.
Kasi alam mo kung
Hingi ako sa kanya ng cheese stick. Para sa amin. Dito may niluto siya na ito. Masarap.
Tagaan ko na ako sila Jose, kasi lami siya, no? It looks delicious gyud.
Tama yung timpla niya. Hindi ko nang makalimutan yung aking niluluto na ano dito, kape. Ang bango! Ang bango ng kape! Ang bango! Ay, ito. Ano ito? Ang aking niluluto dito. Today's video, ang ulam ng aming mga kasamahan ay, na mga Indiano ay isda na nag-roll.
Hindi na nag-roll.
Ay, ano to?
Ah, nuebe.
Ah, nuebe pala. Yung isda na parang hito. Yan. Dahil isda sila, mag-iisda din kami. Ito naman yung sa amin. Ito yung sa amin. Milk fish. Kung tawagin. Bangus naman kung sa Tagalog. Ito naman yung ulam ng mga amo. Main dish nila ang chicken saffron.
Ayun, mag-check tayo dito ng ano, laman ng kanyang sakan. Ayan. Ayan. Labas tayo kasi may order na yung aking ano. Wala man dito. Wala. Doon sa kabila ng ano. Doon siya sa kabila ng park. Wala siya dito. Doon siya sa kabila ng ano. Ng tawag nito. Park. Ito yung order niya. Hindi ko alam kung ano. Ihatid muna natin sa taas. May pusa dito, ah. Hello, Rakitoy. Ha? Si, si, si. Hello. Siya. Bakit ikaw galit? Ha? Bakit ikaw nahihiya? Ayan, oh. See? Huy. Yun. Asan mama mo? Ha? Asan mama mo? Hmm? Asan mama mo? Hmm? Asan ang mama mo? Wala? Ang sweet niyang pusa na to eh. Bye-bye! Hindi ako naka-separate ng juice ng mga lalaki. Ngayon ay nagsiseparate na tayo. Ito yung bin ko. Lagay natin dito. Para malamig. Nakalimutan ko kanina ba na busy ang parsa. Marami din naman ito. Dito. Ayan. Ito maiwan na yung bigay ko din sa mga. Naghahakot na si ano eh. Naghahakot na si Ilocanang madaldal. Ah. Siya na lang lahat ang nag-ano.
Angusin mo na!
Ito yung sa kanila. Ito yung lataka salad. Sarap.
Pinataka salad. Pero masarap. Ito yung pasida. Ito yung ating shawarma na gara or squash soup. Awan namin at ang bangus na isda. Malamang may bangus ba na karne? Tingnan ko. Yan ang pinirito. Yung kinain ng aming tagaluto sa aming hapagkainan. Ayan ang bangus na sinabawan. At ito na nga. Kukunin ko muna yung gamit ng amo kasi mayroon siyang daddy ngayon sa kanyang swimming lesson. Kunin ko yung kanyang mga gamit. Na-ready ko naman ito kanina. Kukunin ko lang at ilagay dun sa kwarto niya. Para anytime nakaalis siya. Malamig pa rin ngayon. Malamig pa siya. Pero hindi ganun kalamig. Kaunting lamig lang eh. Ayan. Dito na tayo. Habang nakain sila, prepare ko na to. Para makaalis na siya. Ay, para makaalis siya. Dagdagan ko lang to ng ano. Kompleto na. Dagdagan ko lang to ng, idagdag ko lang yung tsinelas niya. Yung suklay, yung deodorant, at ang kanyang panty. At isang plastic para lagyan niya ng basang gamit niya. Kain dahil bukas ay Eid na. Ayan yung ating pagkain for today's video. Meron tayo dito sinabawan na bangus, pinirito na bangus, meron tayong sausawan, ang ating juice. Ito yung sausawan. Ayan si Ilocanang madaldal, ito yung ating pagkain.
Kain ulit eh.
Kain tayo. Ano ba?
Ano?
<laughs> Piniritong bangus. Ulo ng bangus. Kamatis. Sarap.
Mas masarap ganito kaysa yung naluto sa oil noon.
Na-lock si Ilocanang madaldal dun sa CR. Kasi sira yung CR. Ayan. Ano? Ayan, bakit kasi ni-lock mo? Bakit kasi nila-lock mo? Saglit, saglit.